Ah. Hi guys!
Hi guys! Today I channel.
<laughs> Sabi niya, hi guys, welcome back to my channel. Oh, na- na-translate ko, ano, kasi alam kong ayun yun eh. <laughs> Pero ito yung daily routine ni Ali. Ah, pagtapos niyang, ah, paggising niya, milk, tapos breakfast. Ayan, pagka-breakfast niya, ayan na. Tuloy-tuloy na yan. Ah, maglaro siya dito sa playroom niya, ng toys niya, hanggang sa magsawa siya, ikakalat niya lahat yan. Panoorin niyo po. Bye-bye!
Bye.
<laughs> Okay. Ayan. Yung mga fruits, vegetables, yan. Inaano niya yan. Kunwari nasa kitchen siya. Ah, hinahati-hati niya, tapos ganyan. Lalaruin niya lang yan. Tapos yun, yung mga yon, kita niyo to. Siya nag-ayos niyan kasi gusto niya organize yung mga gamit niya nakaayos. Kung kulay green yan, color green yan. Ayan. Color green, tapos pagka blue, blue, yellow, yellow. Siya magkakasama. Diba? Tapos itong mga vegetables, nakalagay niya sa mga plate. Mamaya, kakalat niya lahat yan. Kasi gusto niya nakikita niya lahat. Ganyan siya pa-, para hindi laging puro gadgets ang lalaruin niya o gagamitin niya. Kasi hindi advisable sa mga kids na lagi na lang puro gadgets. Yan, kaya mara-, eh, si mami, mami niya, marami kaming toys na binili para, ayan, katulad nga nito, laro lang siya. Kahit siya lang mag-isa, okay lang. Yung ibang bata, hindi naman makapaglaro ng, ng sila lang. Pero si Ali nasanay na maglaro siya mag-isa. Play lang siya solo. <laughs> Say hi!
Hi.
Hi guys!
Hi guys.
What are you doing? What are you doing, Ali? Hmm?
Do do do.
Do what? What's this?
What about
Watermelon. This one?
Yay.
Grapes. This one?
Orange.
Orange. This one?
Apple.
Apple. This one?
Banana.
Banana. Okay. This one?
Banana.
Papaya. Say papaya.
Banana.
<laughs> Bulol na bulol pa. Papaya. Say papaya.
Banana.
Oh, this one naman. Ito, ito, ito. What's this? Mm. Mm. This one.
Strawberry.
Strawberry. This one.
Broccoli.
Broccoli. Ito man.
Pepper.
Pepper. This one.
Carrot.
Carrots. And banana.
Banana.
Very good. Ah, sige, play ka lang dyan. Ano pang next mo? What's next?
Bone.
Bones. <laughs> Bones daw, bones. Very good.
Yellow bone.
Yellow bones. Okay. <laughs> Pag nagsawa naman siya dyan sa mga ginagawa niya, magre-read naman kami. Andun yung board niya. Yun yung board niya. Ayun. Yung puting ano yan, yan, yung whiteboard na yan. Nagsusulat ako dyan. May pen ako dito. Kaya yung magnet na letters niya, pagsasama-samahin ko lang at least mga one word lang na C V C na consonant, vowel, consonant. Tapos kahit papano, mababasa niya na. Tinuruan siya ng mami niya, syempre. Tapos ako lang nagko-continue pagka nasa duty si mami. Uh, Ali, what are you doing? <laughs> Don't eat that. Oh, what's that? What's this?
Nine, two,
Hmm? Tomato. Ito kasi tomato sa burger niya. Ali, I want burger. What's this?
whitey,
Hmm? Patty to, di ba? That's patty.
party,
Yeah, patty.
carrot,
Carrots. <laughs>
strawberry,
Strawberry. O kaya mga parent dyan, yung mga anak nyo, huwag nyo sanayin laging puro gadgets. Ano rin, uh, yan na. Na ano niya na. Iniisa-isa niya na. Doon kasi sa bag na yon, you know, yung bag na yon, yan. Ah, uh, andyan lahat ng toys niya. Kukunin niya, ilalabas niya lahat dito sa buong playroom na to. Sa buong playroom na to, nakakalat lahat yan dyan. Tapos kapag ka time na kasi mag eggs, yeah, tama.
egg,
Kapag ka magla-lunch na siya, mga eleven o'clock kasi to eleven thirty, yun na yung lunch time niya eh. Ayan. I-clean up niya na lahat yan. Yung mga toys niya. Siyempre, kinalat niya, kaya turuan din dapat natin na matuto silang mag, ano, mag-clean up ng mga toys. Hmm. Very good. Hmm, very good. What's that?
one, green egg,
Green eggs. Yeah.
purple egg,
Purple egg.
pink egg,
Pink egg.
Orange egg.
Orange egg. O, di ba? Nagpapakitang gilas siya.
Green egg.
<laughs> Green egg. Minsan, nasa mood din. Minsan, may time na ayaw niyang blue egg.
Blue egg.
Ayaw niya magpa-video. Pero na yellow egg.
Yellow egg.
Natuklasan namin, gusto niya pala naka-front cam.
Purple egg.
Purple egg. Ayaw niya na binibidyoan lang siya. Gusto niya nakikita niya yung sarili niya.
Green egg.
Green egg. O, count mo nga eggs. Count mo nga eggs.
One, two, three, four, five, six, seven.
Ah, seven ba yan? O, ulit, ulit. Hmm. Count the eggs. Count.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, sixteen,
fifteen! Ah, that's fifteen. fifteen. fifteen.
sixteen.
Yay! Very good. Ah, di ba? Ah, mga mami, mga daddy, kung tuturuan niyo sila mag-count, wag lang hanggang ten. Siguro, try natin na hanggang twenty, thirty. Si Ali, sinasanay niya namin siya hanggang thirty, forty, na para sa susunod, ah, medyo hindi na siya mahirapan. Hanggang fifty, minsan hanggang one hundred. Sinasabayan, ano, ang ginagawa namin, nung nagka-count kami hanggang one hundred, tapos kasabayan niya kami. Yay! So, what's next?